Mga dudong, mga inday, dito na naman yung ambisyosang kusinera. Baka magtaka kayo, kain lang ako ng kain. <laughs> Ano, ipapakita ko muna yung lalamunin ko. May konting tomato cherry at saka egg at saka yung nanay ng egg. At saka yung Egyptian rice kung walang pag ano, walang kukupas. Mga inday, kaya lagi lang akong nakita niyo itong kumakain. Gusto ko yung ano to na kumakain. Hmm. Tapos naman ako naglinis sa kwarto ng tatay ko. Kasi yung inday na tagalinis doon nagbakasyon. Nilinis ko lang kasi tatay lang ang kasama dito eh. No? Kakain mo na yung inday kasi sa tatay ko umalis. Pagdating noon, siya naman ang hainan ko. No? Siya naman ang kakainin ko. Kain muna ako. Dali man ko magtrabaho mga dudong mga inday. Di kaya dali jud matapos akong trabaho. No? Kaya kaon na pud ko karon. Kaon man jud ni akong gusto sa akong kinabuhi. Bahalag walay kwarta basta makaon lang ko. <laughs> No. Lami pa na akong sudan. Kay ang nanay sa akong itlog naa dire nag-uban sila. Mao man jud imong madali-dali dire dapita. Manang sige kaon mientras ganahan pa. No? Daghang yaw-yaw gamay kaon, mabubuang si Inday kung walay yaw-yaw. Itaw ay. Mao ra gyud ni akong kalingaw ba. Ang kaon. No? Usahay po di po ko ganahan kaon. Usahay po ganahan kayo. Mao nang kita jud kay sa lawas no. Pas lang walay kwarta, ikaon na lang. <laughs> Ay. Lami biya po ikaon. Labi na libre. Inuman pod og gamayng bugnaw ah. Samot kada kong lawas. Kaon tag daghan. Kay kuan. Dugay-dugay pa biya tong two years pod. <laughs> Ihiyak-hiyak na to gamay itong tiyan kay para kuan. Okay, kung sige ra man tag seryoso, masamot tag katigulang ba. Ngisi-ngisi pag panagsa. Mm. Ay. Ako ra biya pong isa dire. Kung duha ka kauban, ugma pa to sila manguli.
Ugma ako ni makatawa na eh. Eh, makatawa lang po ko diri sa camera guys naman siya. No. Tag-istorya lang gud ko ninyo god. Kung ganahan pod mo, tan-awa ako, pero kung hindi, okay ra pod. No? Shout out dai ko sa akong mga palangga oy. Na ako diri oh. Hinahinayan ko ning kaon akong pagkaon kay aron malasahan ako ba. Pag akong paspasan, hindi ako malasahan.